Hi guys! Ito na ang bahay na maliit. May ano na, terrace. May balcony na. Mas maganda may balcony, di ba? Lilipat na ang kapatid ko dito next week. Galing ako nag, ano, nag dilig ng mga halaman. Ayan. Sa Monday, maglilinis na sila dito. Final na. Dahil next week, lilipat na sila dito. Dito natulog yung mga nagtrabaho dito sa amin. Yung tiles na blue, akong may gusto niyan. Na gusto ko tiles. Ang tiles dito is blue color. So, ito yung C R. At saka nga pala, yung cover dyan sa ano, uh, tangki ng water, eh nabasag. Pero umorder kami sa Wilcon. So mag-aantay kami ng two weeks. In two weeks, makukuha na namin yun. So lahat ng nandito sa, sa C R ay sa Wilcon namin binili. Patayin natin ang ilaw. Masaya ang kapatid ko na, na mahaba yung kanyang kitchen. Masaya talaga siya. Kasi yung inuupahan namin na tinitirhan nila ngayon is isa lang talaga yung sink. Ngayon dalawa na. Ako ang nagdesisyon niyan. Kaya sa Monday, maglinis na sila. Start na sila ng Monday. Kasi baka ano sa Saturday or Wednesday, baka nandito na sila. Mahangin, ano?
Nagtanim nga pala ako ng mga ano, mga buko. Nagtanim ako ng dalawang buko dito at saka mga halaman na santan, tapos uh, yung ibang halaman din na tumataas, yung, yung matataas talaga na puno. So nagtanim ako dyan para uh, matakpan yung bahay sa uh, ano, maharangan yung init. Tapos doon may tinanim din ako kahapon na dalawang buko, unyog. Ito yung pintuan, ah pintuan, <laughs> daanan papunta dito sa kitchen. Ayan. Kasi gusto ng kapatid ko at ng bayaw ko dito, may kitchen. Diba? At saka dito nga pala, tatambakan yan. Tatambakan. Natapos na rin yung septic tank. Napakalalim nito guys. Ayan, tapos na. Magtatanim pa ako rito ng mga ano, langka. Dito sa likod, langka at saka magtatanim, magtatanim din ako ng niyog dito. At saka mangga. Pakita ko sa inyo yung mga tinanim ko. Ito siya oh. Ito yung puno. Uh, nakalimutan kong pangalan nito. Ano to lahat? Sampu. Mga fifteen. Tapos dito sa likod na tinanim ko kahapon, bali walo. Walong puno dito. Pinahilera ko. Kasi mainit na dito paghapon. Kaya yun guys, oh. Ma, may ano na dun, tie beam na sa taas. Ang inaantay na lang namin yung steel deck. Na-delay ng deliver. So, na-delay ng deliver yung tay, ano, yung steel deck namin.
Ito, ito gumagawa sila ng poste para sa uh, pader. Naghukay na doon para sa poste ng pader. Tapos tuloy na hanggang doon. Ang daming mga bulaklak na. Yan talaga yung ano ko, stress reliever ko. Reliever. Ayan ang mga roses. White roses, pink roses, and red roses. Ang dami kong mga bougainvillea dito sa baba. Hindi pa nga ako natapos eh. Hindi pa ako natapos magtanim hanggang doon to sa taas. Lalagyan ko ng bougainvillea doon, hanggang doon. Tapos, meron akong, um, siya nga pala, dito sa ano namin o oh, entrance, uh, gagawa na rin ng uh, gate. Kasi meron isa, meron kaming isang worker na marunong siyang gumawa ng, uh, tawag dito, marunong siyang gumawa ng gate. So, nag-decide kami ng asawa ko, uh, sliding gate yung gusto namin. Tapos, doon sa dulo, pinabuhusan ng asawa ko kasi unti-unti siyang nahuhulog yung mga ano doon, mga lupa. So, bubuhu-, uh, bubuhusan doon o nabuhusan na yata. Hindi kasi ako nakapunta kanina. Pero ito nabuhusan na para sa ano na, sa poste ng sliding gate namin. Tapos, nakita nyo guys, yung may ano doon, bahay kubo. Yan yung bahay, uh, bahay kubo o lot ng, ng kapitbahay ko na magpapagawa na rin sila ng bahay. Tapos, meron din silang nabiling lot doon na nagpalagay sila ng balon. So, may tubig na rin sila. Maraming tubig sa kanila. Doon din sa amin yung may mga saging, marami ding tubig. So, mamaya pupuntahan natin yan. Ipapakita ko sa inyo. At meron pang isa, mga beshi. Merong isa doon na nagpapader na rin from Scotland. At pag natapos daw ang pagpapader, pag natapos na yan, magpapagawa na rin siya ng bahay. Malaki din yung lot niya doon.
O, diba? So marami na kami rito. May bunga na yung ano namin, papaya. Ayan na, oh, dalawa. Yung isa malaki na. Ay, naku, makakain na tayo ng papaya niyan. Kahapon, kinuha ko lahat yung mga dahon ng malunggay. Ayan oh. At hinalo ko doon sa ano ko, isda ko na tulingan. Yung blue marlin. Yummy, yummy. Ito ang um, ginawa nila. Ayan oh. Nilagyan nila ng poste. Ayan. Naghukay na sila para sa poste. Ano ba yung sinasabi ko? Pagod lang ako mga beshi. Marami ng mga bata pumapasok dito. Yan ang gusto ko. Dati-rati kasi hindi sila pumupunta rito eh. Ay, malakas ang hangin. Mas malakas kanina. Mga nag-start ang malakas na hangin, mga ten o'clock ng umaga. Ayan ang mga bata oh. Nagsitakbuhan oh. Takbo! Ang dami nila. Hi! Guys, ito yung mga kapatid ko. Sasahod na sila ngayon. So, ayan si Sir Maynard, yung foreman. Hi guys, sasahod na sila ngayon.
Mm.
Oo, hindi na video. Walang hinga, kuya daw.
<laughs>
Doon, doon sa kanila, doon, ipakita.
Kita lang na tinatangki kita, video.
Oh, kita naman te.
Yung camera. Kita?
Mm.
Sir Maynard, ang tadadang.
Thank you, ma'am.
Hmm. Hmm.
Michael, teng teng tadadang. <laughs>
<laughs> Mahaba yung pila. <laughs> Pila-pila lang.
Romel, teng teng tadadang, graduation today.
Uh,
Ikaw ang nasa huli. Arvic, teng teng tadadang, ang laki.
Naubusan ng bale. <laughs> Nabali na ba?
Ramsey, tang tang tadadang. Aba, si Alan, present. Akala ko absent ka. Ako, aywan ko kung nandito yung sahod mo. My God. Hindi ka naman nagpakita dito. Ay, may sasahurin ka pala? Nako.
Monday mo na lang ibigay mo.
Sa Monday na lang, para buo. <laughs> Alan, and then Christian. Oh, si Christian Jimenez, kapilyedo ko pala. Nawawala kong pinsan, dito lang natagpuan sa Ilocos. Modesto.
Pila, pila, pila.
Tang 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 tang.
Candidate for graduation.
Leonor Sevilla.
Valedictorian.
Tang tadadang.
Tan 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 tan.
Si, oh, si Lale. Lale. Wala kang sasahurin. Hindi, may sahod si Lale.
Kutsara dito kami.
Lale. Wow, sa Ading Tomas, malaking sasahod, sinahod oh. Lapod.
Graduate.
Bujay, nga to.
Bojing. Ay, wala. Absent.
<laughs> Absent si Bojing.
Present pala si Bojing. Nakakagalit si Bojing ko. Si Alan Siatris. Ar Archie Dion. Pinsan ni Celine Dion. <laughs> Thank you so much. Oy! Balik kayo rito! Bahala kayo dyan. Balik, balik.
Balik, balik.
Please, balik kayo. May tatanong ako.
Christmas!
May tatanong ako. Ganito yung itatanong ko.
Daw yung ano, ma'am, sa February fourteen.
February fourteen, sinong papasok? At sinong mag-a-absent?
Sinong may date?
Sinong may date? Papasok ba kayo sa fourteen? Ha? Lahat kayo papasok?
Hindi kayo ah.
Oy.
Kasi gusto kong malaman kasi kung isa lang ang papasok, eh walang pasok. Sinong papasok?
Uli kayo. Baka uli kayo pa eh.
Hindi kayo pa na kayo babaraw.
Ha?
No, bako na yaw.
Okay, okay, ganito na lang. Sinong mag-a-absent? Yan. Sino pa?
Ma'am.
Ikaw. Okay. So, dalawa lang ang absent.
Si Michael dati, hindi papasok dati.
So, ha?
Michael, Michael, hindi na papasok.
Hindi papasok si Michael.
Uh, ando na, sa baba.
Nasaan? Hindi daw siya papasok?
Oo, nagsabi kanina.
O, sige, yung papasok, yun pala yung may mga asawa na. <laughs> yung, yung hindi papasok, yun ang may mga syota. <laughs>
Malalaman na lang sa ano, ma'am.
Okay, sige.
Malalaman na lang pagdating sa fourteen, ma'am. Malalaman na lang.
Okay, sige. Malalaman sa fourteen.
May ano pa naman, may araw pa naman na pagdesisyonan, ma'am.
Oo, tama ka. O, ading, pangtagay. Ha? Kasi maghiwalay kayo, di ba? Maghiwalay kayo eh. <laughs> Ah, sir, papasok ka ba, sir?
Malay mo, ma'am, baka yayain ako ni Bangus na ano.
Oo nga! My God, nakalimutan ko yun, ah.
Baka yayain ako na mag-hotel kami.
Oo. Baka yayain ka mag- mag-date kayo sa, kwan, sa fountain water.
Sige, ma'am, bye!
Oh, sir, ah, yung isda bigay ko na lang sa'yo. Pero kulang ako ng seventy-five pesos.
Sige. <laughs>
Thank you, sir. Papasok ka, sir, ha? Okay. Sige. So, may pasok tayo. Don!
Mm.
Halika na. Asan na si kuya mo?
Yan natin. Ewan ko te.
Ha?
Nawala siya.
Guys, ito nga pala yung kapitbahay natin. Nagpagawa na rin siya. Ah, nagpapader na siya. After pader, ah, mag-ano na siya, magpapabahay. So, ito yon. Ayan, no. Ayan na ang napader.
Malaki din yung lot niya. Ang ganda ng pagkakagawa, no? Ang galing talaga ng Dreamland. Gumawa ng pader at bahay. So, ayan guys. Then, nandyan yung aming isa pang lot, yung may mga saging. Sumalapit lang dito sa uh, may-ari ng lot na ito, taga Scotland. Ayun ang amin sa taas. Ayun kay Madam Maricel. So magpapagawa na rin siya ng bahay.